Ayan po at yung sinasakay na si Clarissa. Ayan, inalis na yung mga bulaklak, tsaka yung mga ilaw po, alisin na rin. Ang dami nagmamahal kay Clarissa. Ayan, kahit papaano may mga followers po na nakipaglibing. Ano, Melody, kamusta?
Tama, mabuti.
Oh, ano message mo kay Clarice?
Ano, mabait naman po siya minsan. Kaya
Lilibing na si Clarice.
Kaya talaga pag namamatay, hindi pa po sa kanya yung ano, buhay nga po.
Ano?
Ano, namatay siya eh.
Kaya kayo ayusin nyo ha, magpagaling kayo.
Nikuha na siya ni Lord. Pero, may kamag-anak naman po si Clarice.
Ha?
May kamag-anak naman po siya.
Ayan, mga kamag-anak ni Clarice, oh. May kamag-anak daw si Clarice. Ayan, nasa likod mo ah.
Namatay lang. Tama ng loob, wala naman.
Ha?
Para mas hindi nararamdam.
Yun ang hindi natin alam, Ate Melody. Kaya ano, hindi natin alam kung bakit niya nagawa yun, no?
Para mas tahimik siya, no? Parang ang saya niya eh.
Ha?
Ang saya siya.
Ang saya niya na nakaraan. Oo nga.
Nag-aano siya pa, nagliligo. Kinakausap nga namin cellphone. Sa mga isa sa bus.
Galing na Ate Melody ah.
Naglalabas.
Magaling na.
Oo, naglalabas siya ng damit niya.
Naglalaban ng damit niya?
Kala nga namin nabawak siya, nandun sa ano. Kasi pumupunta siya nandun sa mesahan. Kala nga ano, yung naglalabay siya, kala ko nag-asawa na siya. Di ba may asawa na yan?
Wala pang asawa.
Kasi maliit pa yun eh. Bata pa yan si Clarice.
Bata pa nga. Dito tayo, Ate Melody. Halika dito, dali. Ingat.
Maliit pa yan. Bata pa siya na.
Hindi matapat mo. Bibili lang ako ng
Hindi na dadaan simbahan to, Nyor. Diretso na.
Okay na. May pumunta ng pare kanina.
Kailangan kaya.
Okay na. Ha? Yung ulam. Yung ulam. Yung ganun. Yung nasa, hindi, yung nasa account. Yung nasa ano. Ayun, kasama yun. Yung dalawang ano doon.
Sakong pula.
Oo, yun, yung ano.
Ito, pupunta pa lang dito, magtatanggal yung
Dapat kali.
Punta na kalini eh.
Mawawala sa akin si Ate.
Ano? Si nanay. Nanay niya. Nanay. Tawagin mo. Ito po. Ah, sa akin. Nay. Yan sila po.
Ano, namatay na. Papasalamat.
My mother.
Ano daw sabi?
Ano ba mo?
Ay ko, wag ka ba? Diyan ka muna. Oo nga ka. Oo nga. Bata nga ba? Special siya.
Oo.
Kaya ka,
Namiss kita. Ingat ka dyan, ha? Dito lang kami. Dito lang kami
Papa, namimiss ka namin natin natin. Hindi kami lahat. Ingat ka. Basta masaya ka. Andito kami para sa'yo. Kailangan
Nanay daw ni Clarissa. Nanay ni Clarissa. Nasaan?
Ingat ka. Ate Janet, mahal na mahal kita.
Nanay ni Clarissa, patawag nga yun. Pasuyo.
Silip na po yung ano, pamilyang Dashlin. Pamilya Jojo family po.
Silip na kayo.
Pamilya niyo, pamilya niyo. Silip na po. Yan, ano po yan. Jojo and Dashlin family. Ma'am Glenda, maraming salamat po sa support.
Silip na. Ayan si Bench. Sitli, silip na kayo.
Ma'am Mitch de la Peña, salamat po sa support. Ma'am Rina, salamat po sa support. Ma'am Mary Ann Samson, ito po sa suporta niya, no? Hanggang sa ano,
Silip tayo na.
3 hours pala bago makuha. Kailangan pa palamigin yung ano. Kailangan pa palamigin yung
Naiyak na iyak din si Bench.
Ang likot naman ng ulo mo. Ang likot ng ulo mo. Ben, silip na, Ben.
Pagkalagay sa ano, sa table, iporma niyo muna dito ang mga lata. Tapos,
Jonalyn, hawak muna, Jonalyn. Lobo.
Dito, dito, tayo dito.
Ayun na, ipasok na po si Clarice doon sa loob para sa kanyang cremation po. Ang Clarice, sobrang mamimiss ka namin.
Neng! Dito, dito.
Neng!
Doon na, Das. Doon na.
Mamaya, hindi alam kung kompleto. Baka kulang.
Dito.
Pangalan mo?
Hawakan mo to. Hawakan mo muna, ha?
Wag bitawan.
Hawak lang. Iba pa. Oh, sino pa? Kayo.
Doon na, be. Yung bata kasi, ibigay mo kay ano. Ibigay mo yan. Huwag mo isama yan. Ibigay mo muna.
Ma!
Dali.
Ma!
Ay, sige, doon ka. Ne, hawakan mo nga to, be.
Ate Dasmin, sino pa natin?
Wala na. Video mo. Wala na, lobo. Hindi, yung pa kay Jun, oh. Ben.
Hoy, dito kayo.
One, two, baka wala! Three!